Ang Philippine National Police Baler Station na nasa pamumuno ni Police Major Edgardo Habar ay nagsagawa ng screening sa mga aplikante ng pagpupulis na nakatira sa bayang ito ng Baler sa lalawigan ng Aurora. Bagamat sila ay may requirements, ang mga aplikanteng mga batang pulis ay nagsipagsumite ng mga kakailanganing dokumento sa nasabing istasyon. At kung sila ay papalaring mapili, makapasa, mag-training, sila ay madideploy sa hindi pa malamang istasyon o lalawigan kung saan may Philippine National Police stations. Kakailanganin pa ng Philippine National Police ng mga karagdagang mga kapulisan kung kaya't kung may kakapusan sila ay nagpapanawagan sa mga aplikante o recruitment ang P N P. Katulad nito, marami ng mga nakagraduate ng criminology o pagpupulis na nag-aantay na lamang kung kailan magkakaroon ng opening. Sa ngayon, hindi pa alam ang kota at kung ilan ang kakailanganing pulis ng P N P, kung ilan ang matatanggap. Major Edgardo Habar. Ah, sir, ano po itong kaganapan kanina dito? May mga estudyante yata o mga kabataan na naka-white. Ano po yun?
Ay sir, ito po yung ano, ito po yung uh, ginawa natin kanina. Ito yung mga P N P applicant for uh, tuition quota ng two thousand twenty-five.
Mm-hmm.
So ngayon po, uh, nagsagawa kami ng ad hoc screening kanina uh, kasama yung ating municipal mayor, ang ating M L G O.
Mm-hmm.
So bali fifty-five po yan kanina na in-interview namin.
Opo.
So,
Pero yung fifty-five po na iyon ay, uh, yun na po yung kotang iyon?
hindi pa po, uh, applicant pa lang po yun.
Or, um, applicant pa lang.
So sa ngayon po, sir, ay hindi pa namin alam kung ilan yung quota sa Aurora.
Sa Aurora. Pero hindi po yan naka-specify kung ilan ang sa Baler, ilan ang sa Maria. Ah, wala pa po.
Wala pa po, wala pa po.
Basta yung...
So ngayon, uh, wala pa kaming idea kung ilan ang bibigay sa Aurora at kung ilan ang bibigay po sa bayan ng Baler.
Opo. Pero I think in need naman po talaga ngayon. Ano ang mga gano'n natin.
Opo, opo naman po.
Yes. Sir, ano po?
All been sent. The Christmas rush is through.
Para sa N S K News ng N S K T V Channel, Narciso Co reporting.